Pag-usapan naman natin kung ano ang immediate na ginawa namin after namin ma-receive yung E C O P R namin or tinatawag na Electronic Confirmation of Permanent Residence in Canada. Hello! Bilo-bilo para sa malamig na panahon. Ito ay frozen bilo-bilo. Mm. Frozen um, langka. And then frozen banana. Mas madaming banana, mas masarap. Then, ano to? Tapioca pearl. Ayan, liliit lang siya. Lipat muna natin to. Lipat muna natin dito para kompleto na yung recados natin. So, konti lang yung sweet potato kasi ayoko nito. Then, we will deliver this one to our titas later. After it cooks. Diba, love?
Uh-huh.
Free delivery to the titas. Kasi hindi naman namin ito mauubos. Bilo-bilo sa taglamig. Okay guys, so sasalin na natin tong milk. Dalawa yung lalagay nating milk para masarap. And the sugar. Kaso, problem is, wala tayong can opener. So, manual muna tayong mag-open ng milk. So, ano lang yan? Bilo-bilo, kamote, and saging, tsaka langka. And then, yung sago. Yan.
So, yan lang siya. Yun guys, tapos na akong magluto ng bilo-bilo. Ready to deliver na to. Madami siyang ano, um, saging. Tapos konting-konti lang yung kamote kasi nga ayoko ng kamote sa bilo-bilo. Tapos madaming langka. And then nilagyan ko lang ng konting-konting sago para hindi naman siya malagkit. Yan, ganyan lang yung gusto kong luto sa bilo-bilo. Huwag na natin masyadong latain. Hi guys! Welcome back again to our channel. So, papunta kami ngayon sa church. It's Sunday here in Canada. Tapos, ang church, mag-i-start yung mass ng five P M Guys, tingnan niyo yung mga mountains, oh. Kahapon, halos nag-snow ng parang whole, not whole day. Did it snow yesterday, the whole day? Not, no. Just half, like almost morning. Parang morning lang nag-snow kahapon. Pero para na naman kaming nasa Winter Wonderland. Negative twenty-two dito ngayon sa Alberta, Canmore. Ang ganda guys, oh, ng mountains. Grabe, kaso nga lang, um, nakakatakot lumabas. It's really cold. Ayan, so, ganyan yung itsura ngayon ng mga mountains. Ang ganda nila, 'di ba? Ang pag-uusapan pala natin ngayon guys sa video namin is kung ano yung mga ginawa namin after namin ma-P R. Kasi may mga necessary things kang kailangan gawin after mong ma-P R para naman ma-update din yung files mo, tapos yung employer. So, papakita namin sa inyo or i-mention namin sa inyo later kung ano-ano yung mga kailangan nyong gawin kapag kayo naman din yung na-P R. So, yun yung mga aabangan nyo mamaya sa, sa video namin. So, ayan guys. Um, dito pala sa Canmore, it's four forty P M na ngayon. Pero grabe ang liwanag pa niya, oh. Ganun talaga maliwanag siya kapag puro puti yung ano, yung kapaligiran. So, pupunta muna kami ngayon sa downtown ng Canmore. Mayroon lang kaming sisilipin doon bago kami pumunta sa church. Since meron pa naman kaming twenty minutes, malapit lang naman yun. Yan, so pakita ko lang sa inyo yung mga mountain, sobrang ganda.
Ayan siya. Tapos, dito sa Canmore guys, uh, madali lang din naman yung means of, um, ano ba, transportation. Kasi kung kagaya nito, winter, tapos mag-isa ka lang, there is a lot of ano naman, buses. So, if within the town, libre naman yung bus. Meron ding taxi, ganyan. Tsaka walkable lang naman lahat ng mga areas dito. Grocery, sa church, or other establishment na gusto nyong puntahan. Nalalakad naman talaga siya. So, ito na yung ano. Okay guys, ito actually, river yan. Maliit na river. Pero frozen talaga siya kasi negative twenty-two ngayon dito. So, ito na yung downtown Canmore. Grabe, ang ganda. Yan siya.
Here or next one?
Ayan guys, so papunta na kami ngayon sa church. Kaso may dumaang four minutes train. O, diba? Ang ganda niyan tignan kasi kitang-kita mo yung mountains. Ayan. So, medyo mahaba yan guys. Mga nasa four minutes. Kaya mag-aantay ka talaga ng medyo matagal. So, yan yung mga cargo trains sa mga iba't ibang ano, um, shops. Dito na kami guys sa church. Whew, super lamig. Mm. So, tapos after namin mag-church, um, baka i-share na namin sa inyo kung ano yung mga ginawa namin after naming ma-P R para naman may idea din kayo. Okay. Guys, dito na kami sa sasakyan. Tapos na yung simba. At sobrang lamig na. Ah, sobra na.
Sobra na insan.
<laughs> Ano na siya? Negative twenty-three feels like negative twenty-seven. So ngayon, uh, bago kami umuwi, magde-deliver muna kami ng niluto ko kanina. So bibigay muna namin sa aming mga titas. Okay guys, we'll see you later. Hi guys! Welcome back again to our channel. This is Irene in Akirene Canada Vlogs. Kung kayo po ay bago sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At i-share nyo na rin sa mga friends nyo, lalo na yung mga nangarap na makarating dito sa Canada at magkaroon kayo or yung mga friends nyo ng idea kung ano nga ba yung buhay dito sa Canada.
So, for today's video guys, pag-usapan naman natin kung ano ang immediate na ginawa namin after namin ma-receive yung E C O P R namin or tinatawag na Electronic Confirmation of Permanent Residence in Canada. Ito ay isang, um, P D F document. Also, it's downloadable, confirming na you are already a permanent resident in Canada. So, disclaimer lamang po, I am not an immigration consultant. Yung mga sinishare ko nga po dito ay base lamang sa personal experience and research ko na gusto ko naman i-share sa mga kabayan natin na makaka-experience pa lang neto. Dahil before guys, medyo ligaw din ako kung ano yung mga gagawin namin after namin ma-P R. But thanks God, and thanks to all of my coworker who receives their P R before us, na nag-guide sa amin ni husband kung ano yung mga susunod na gagawin. Pero, um, bago natin pag-usapan yung mga bagay na need gawin after ma-receive yung P R confirmation, um, gusto ko muna kayong i-congratulate. So, congratulations sa mga bagong P R, um, mga bagong nakatanggap ng E C O P R dito sa Canada, at congrats na din in advance sa mga taong may P R eligibility na sa mga profile nila, or kahit yung mga kabayan natin na nakaka-receive lang, kaka-receive lang ng nomination from province or from express entry, or sa mga kabayan natin na may mga Portal one na, Portal two, congrats po. Konting kembot na lang at malapit na malapit na yan for sure. So kaya naman, baka para sa inyo tong video na ating tatalakayin ngayon. So, ano nga ba ang need na gawin agad after mo ma-receive yung E C O P R mo? After all the stress na pinagdaanan ng proseso ng P R, ano nga ba yung susunod? So, ito na. Una, need mong i-update yung S I N num-, S I N number mo. Kasi guys, nung hindi pa tayo P R, nagsisimula ang S I N number natin sa number nine. Tama? Nagsisimbolo yon ng number na yan as temporary. At valid lang yung S I N number na yan based sa validity ng work permit mo. Kaya naman, pag na-P R ka na, need mo na itong i-update. And pwede mo itong gawin through online. Mas madali ito, no hassle. Pero marireceive mo nga lang yung S I N number mo guys for how many days at isesend yan sa'yo ng Service Canada sa mailbox nyo. So mag-aantay ka pa ng ilang araw. Whereas, pwede ka din namang pumunta personally. Pwede kang tumawag or mag-book ng appointment. At pagdating mo doon, kukunin lang sa'yo yung mga documents na need nila. At ito ang mga documents na need mong i-prepare in applying new S I N number pag P R ka na.
So, number one, um, Canadian Permanent Resident Card. Pero kung wala ka pa neto dahil nga inaantay mo pa na i-deliver sa mailbox mo yung physical P R card from I R C C, pwede ka nang mag-proceed sa next alternative requirement na tinatanggap ng Service Canada. At ito nga yung, um, E C O P R or tinatawag na Electronic Confirmation of Permanent Residence. Ini-issue ito ng, um, Citizenship and Immigration Canada or C I C. Ang sumunod na document is a travel document such as a foreign passport. And then yung pangatlo, photo I D issued by a provincial or territorial authority such as Canadian driver's license. After nyan, makakakuha, makukuha mo agad yung new S I N number mo at magsisimula na ang digit ng number na yan sa number six, hindi na number nine. At ang kagandahan din guys, na-observe ko din na wala na siyang expiration date. Pagkatapos, pagkatapos mo bang mag-update ng S I N, eh need mo pang mag-inform sa employer mo? So the answer po is yes. Once you update your P R S I N, you should provide your new S I N to your employer immediately or within, within three days. Pagka-receive mo ng, uh, or pagka-update mo ng S I N mo, as it's required by law for them to properly calculate your income tax and assess government programs like Employment Insurance or E I and Canada Pension Plan like C-, C P P on your behalf. Pangalawa guys, need mo din palang i-update yung provincial health card mo. Dahil kagaya ng S I N, ng S I N number, valid lang ang health card based din sa validity ng work permit mo. Though, dito sa Alberta, ang ginawa namin noon, tumawag ako sa registry para mag-extend ng health card dahil nag-expired na siya and nag-extend lang sila ng maximum of three months. And then after nun, hindi na talaga, need na talagang mag-wait ng P R approval para makapag-update ng health card. Um, importante din na gawin ito guys para naman mayroon tayong peace of mind and security if ever na may mangyari sa atin while we are working or may mangyari sa atin sa labas or nagkasakit tayo. So, covered tayo ng healthcare dito sa Canada. So, ano naman yung mga requirements na sinubmit namin para makapag-update kami ng health card? So, yung una namin pinrepare is yung kailangan nila is yung proof of permanent residency or confirmation of permanent residency or E C O P R.
Um, this is the document proving your P R status. Next, guys, is yung proof of address or a recent utility bill, lease of agreement, or bank statement with your current address um, is usually accepted din. And then yung pangatlo na kailangan nila is valid passport or driver's license or other government-issued photo I D na mayroong signature nyo. So mag-visit lang kayo in person sa mga local health card office in your province or pwede rin through online. Some provinces allow you to update your health card information um, online if eligible naman. So, ano yung pangatlo na need mong i-update? You also need to update your C R A account. Dahil nga may bago ka ng S I N, need mo na itong i-update sa C R A account mo para naman updated din yung mga personal information uh, with the Canada Revenue Agency or C R A after you becoming a permanent resident in Canada. You should also update your information if you experience any other changes to your personal life, kagaya ng uh, new status mo sa Canada. At para na din in keeping your information up to date, ensures you receive the benefits and payments you are entitled to. At saka, also, it allows the C R A guys to contact you if there are security or identity theft issues with your account. So, ang ginawa ko pala, um, nag-update ako sa C R A. You can do it online, pero need mong tumawag sa C R A. Kaso it will take you so long to wait. So, dati, ang waiting, ang waiting time ko ay nasa two hours. Then I find out na pwede mo pala din itong gawin din na hindi na tumatawag sa C R A. Mag-create ka lang ng new profile or as new registered as long as hawak mo guys yung latest notice of assessment mo na na-receive mo noong nag-file ka ng tax. And then, may itatanong doon na figures sa line one thousand five hundred ata, which is exact amount in, ng income mo nung nag-file ka ng tax. Ang pang-apat pala guys na need mong i-update pagkatapos makuha ang iyong permanent residence um, status dito sa Canada, kailangan mong i-update ang iyong bank and other financial institutions because you are now considered a Canadian tax resident. Meaning, uh, you must report all your worldwide income to the Canadian Revenue Agency. And your financial institutions needs to be aware um, of your new tax status to accurately report your financial information to the government.
So guys, um, some financial products like mortgages, loans, and investment accounts ay maaaring may iba't ibang criteria for permanent residents compared to non-permanent residents. So, updating your status allows you to access appropriate options. At ang panglima guys na need nating i-update is yung driver's license. Um, kailangan mo din palang i-update ang iyong driver's license sa registry or through online pagkatapos makuha ang iyong permanent resident um, status dito sa Canada dahil ang iyong lisensya ay kadalasan nagpapakita ng iyong residency status, di ba? At sa pamamagitan ng pag-update neto, you're officially um, notifying the authority na ikaw ay permanenteng residente na. Na maaaring kailangan para sa iba't ibang purpose tulad ng pag-access sa iba't ibang services nila, pagpapatunay ng iyong legal na katayuan dito sa Canada, at potential na makakuha ka din ng mas mababang rate ng insurance ng kotse. Depende pa yan sa province kung nasan ka. And here pala sa Alberta, when I visited the registry after I got my P R, um, pwede na nilang i-change yung expiration ng license into five years kahit naka-class seven pa lang ako noon, instead of two years validity lang. Pero hindi ko muna pina-update kasi um, yung expiration date dahil need din kasi ng another payment na naman yun. So guys, um, hanggang dito na lang muna ang laman ng video na ito. Baka po may mga nakaligtaan ako na need pang i-update after ma-receive yung P R. I-comment nyo lang po sa comment section below para naman po mag-guide yung ibang mga kababayan natin na nakaka-receive ng, naka-receive ng P R or naghahanda na sa nalalapit na araw na mapi-P R na sila, or baka need po din namin i-update naman yung sa amin na hindi ko pa na-update. So maraming salamat po ulit sa patuloy ninyong pagsuporta sa panonood ng mga video namin. Sana po ay may natutunan kayo. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Till on our next one. Bye!